Mga taong nagsisimba, pero ang ugali naman parang hindi nagsimba. Mga taong nagsiserve sa simbahan, pero parang kung umasta, parang hindi naman taga-simbahan. Mga taong nagdadasal, pero parang walang epekto naman ng dasal sa kanila. And this speaks of prioritizing what is external rather than the internal. Aanhin mo ang magmukhang banal ka sa iba, subalit hindi naman pala ito totoo sa iyong buhay. Being religious but not spiritual. Nakikita ka ng iba, subalit para bagang walang personal connection sa Panginoon. Parang walang pagbabago ng buhay. And this is the cry of Jesus in today's gospel. Huwag kang magpakitang tao. Come to ask yourself, bukal ba sa iyong sarili ang ginagawa mo? O ginagawa mo lang ang isang bagay upang maging maganda ang paningin ng iba sa